Napakaimportante na tulay ang Sorsogon Northern Samar Road.
Asya ini iton proseso hit pagtatabok hiton ferry boat didi ha Sorsogon, Matnog, tipakadto ha Allen, Northern Samar. May-ada na kami usa nga station nga inagian. Inaro an ORCR, lisensya.
Tapos, tatagan ka naman queuing number.
Queuing number. Tapos nganhi na kita it ikaduha nga stop. Duha ini nga proseso, kanan mga private vehicle, ngan hin kanan mga bus. Yana, iton kanan na private vehicle la anay. It aton igba-vlog. Ano? Ano nahinabo?
Kinalawan dida kon kompleto an gin-fill up dida.
Adi, hin may-ada na daman nagpapapara. Ano man dinhi?
Mabayad.
Mabayad na. Iton oras niya na, alas 9:10. Nabayad na. Pagkatapos magbayad, binalhin it yadto nga sunod nga balay-balay. Asya ini it usa nga nakakalangan hit biyahe. Pag-iinasikaso hini nga mga papeles. Yadi it naalalay pirmi, oh, nga naka-black. Naalalay hit driver nga may-ada labakara nga busag. Ano naman yana? Ano na?
Kasi ngadto kami han pagtaga-barko. Pinalit hin ticket.
Pira?
Nadepende kasi, Kuya Nards, kon ano klase nga auto nimo.
Okay, okay. Pananglitan ini nga aton auto, pira an bayad? Pira? 1,680.
Kasi nga di na magdidi ha?
LGU hiton, ano dinhi Matnog.
An kada usa nga tawo, binabaydan hin 25.
So, upat kita, bayad kita hin 100. Dida han barko, an tawo, 192. Paano malibre an driver? So, bali, tulo la kami nga ginbayaran. Green nga balay-balay, adto may tatupad, ano it didto?
Kanan terminal, kuan it iya, terminal fee.
Kunina, an terminal fee, pira an ginbayaran?
30 kada tawo.
30. Okay, tapos?
Iba naman kanan LGU, kanan terminal.
Okay.
Ito naman, kanan Coast Guard.
Coast Guard.
Wara ba ginbayadan na Coast Guard?
Nag-ano ka man didto?
Gin-check. Ito na ng papel. Antes ka masingan dinhi, pagkuan hin ticket, papakanhan ka kon ano it barko nga kuan. Ta kay nakin siring mahanad to nga lalaki, sinak, agtigikan niya na nga oras. Kasi kini nga naka Montenegro.
So, it expected ta yana nga malarga nga barko?
Montenegro.
Montenegro. Hin-o an pinakiana ha imo kon ano nga barko it aton sasakyan?
Ano ato na nga lalaki nga na-assist ha?
Ato nga nakaitom?
Oo.
Ano man hiya dida?
Cooler, cooler. Cooler.
Ah, masyador. Masyador hiya.
Hin pan-snack, hin pera, 50.
Pira man imo hinatag?
50 ka.
Hinatag hin 50.
Oo, yeah. Pan-snack.
You are now leaving the island of Luzon. Matabok na kita ngadto ha Samar.
Morning.
Good morning.
Maglo-loading na ata tayo.
Tagalog ka, ah?
Oo.
Bakit? Tagalog ba dito ang salita?
Luzon pa to.
Habang nasa Luzon, magtatagalog pa tayo.
Oo.
At merong nakapayong dyan, oh. Ang galing naman, oh, may payong na, may sombrero pa. Ang sombrero niya, yung pang ano yan, eh.
Safety.
Safety helmet, parang sa construction.
Morning, ma'am.
Bali, apat kami lahat. Sama na yung driver.
Yung ano, sir, yung tatlo po, sir, dito po sila dadaan sa loob.
Okay.
Paglabas po nila, sasakay ulit sila sa inyo.
Bali, ma'am, ngayon, loading na to?
Papa-loading pa lang po.
Mapa-loading pa lang. What time po?
Kararating lang kasi.
Kararating. Okay.
Kami hanggang dito na lang, ang sasakyan papasok sa loob at kami papasok diyan. Yan. At ngayon po ay nandito na kami sa port ng Matnog. Ano, nag-ano ka?
Yadi, Coast Guard, Matnog. Igin-check pa an auto. Ila man naka-
Kasiring ko kinadto ka han Coast Guard kanina, waray pa?
Iba la, dudit Coast Guard ngay-an.
Nag-ano ka man didto han Coast Guard nga usa?
Andin eh, pag taga-auto, didto, pag taga-tawo. So, yana, masakay na kita yana. Masakay na kita barko.
Okay.
Montenegro.
So, tatawid na kami ngayon ng Samar.
Diretso na lang po.
Ayaw ka didiretso, bangkit nga tita katubigan. Ito, may-ada na una nga natabok, ipakain daw la eh.
Ngadto ta Carigara.
Carigara. Oh, ito magkakalukso ta igbaw, oh. Ito, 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 sugin may malukso ta igbaw, oh. Malukso. Ba, ito, nag-araso ito, kalukso. Ala. Mangangaro na it hiring kwarta yana. Magkaliligis hin barko. Asya ini dinhi iton lugar nga karuyag ni Cong Nonoy Libanan nga magkamay-ada hin tulay nga matabok tikang dinhi ha Matnog, Sorsogon, tipakadto ha Allen, Northern Samar.
Mr. Speaker, kailangan maliwanagan ang taong bayan natin dahil nandun na tayo sa mega projects natin ginagawa, pero ito ang napakaimportanteng tulay sa Pilipinas, pero hindi maliwanag. Mayroon na ba itong feasibility study o wala?
Ito na po yung nagawang pre-feasibility study noong 2019 na hindi naging positive yung result. Hindi po mataas ang economic internal rate of return nitong interlink bridges, which is why hindi po pinursue ng ating gobyerno.
Mr. Speaker, tungkol po sa rate of return, ibig sabihin, yung babalik na income as against investment po ito. Palagi po akong nagbiyabiyahe sa Samar at kadalasan dumadaan po ako sa Matnog, Allen. At nakikita ko po yung mga nangyayari doon. Una, sobrang daming tumatawid. Sobrang dami, lalo na pag may weather disturbance, ang gastusin ng mga pasahero, pati na yung may-ari ng mga sasakyan, nagtre-triple dahil pumapasok na yung red tape, nagkakalagayan na diyan. At ang delay ng mga pasahero po dito, sobra. Minsan inaabot ng 12 to 24 hours ang delay. At Napaka-profitable po nito. Negosyo po ito, kaya kailangan maliwanag tayo dito. May nag-ooperate dyan ng mga barges, ng ports. Kung makikita niyo po sa Matnog, punong-puno. At sa Northern Samar side naman, apat na ports na ang nandoon sa kabila. Ngayon, gagawa pa ang gobyerno ng isa pang port. Sa Lavezares, magiging lima na ang puerto natin. Hindi ba ito gumaganansya? Hindi ba ito maliwanag? At walang nagsasalita sa atin dito, Madam Speaker, Mr. Speaker.
I'm sure our NEDA technical staff, nandito po si Dr. Capuno, siya po ang head ng technical team. He is taking down notes.
Maraming salamat at mas maganda, Mr. Speaker, kung ang mga taga-NEDA magbiyahe by land para matikman nyo ito na sinasabi ko at matingnan nyo po ito. This is a very serious matter for our country. Gumagasto tayo ng malaki. Sang-ayon po ang General Manager ng Philippine Ports Authority nung tinanong namin na mas kailangan ng gumawa ng tulay kasi people are paying for the bridge. Maraming interesadong dumaan dyan. Pero hindi natin ginagawa. Natatakot ba tayo sa mga nagninegosyo dyan? Sa mga barge operators dyan? Ang daming tao ng Mindanao, Visayas na dumadaan dyan. Hindi ito feasible. Napaka-importante na tulay ang Sorsogon Northern Samar Road.
Jollibee. Jollibee, idol.
Ayos, may Jollibee, ha?
Nakabalot sa dahon ng lubi.
<laughs> Kumain na kami.
Saging na lang para mamaya.
Kumain na kami.
Mainit pa.
Tanungin mo yung kasama ko kung gusto niya. Ayun.
Alin?
Yan, yan.
Ah, itim, sir.
Oo, oo. Pag gusto niya, ako kamo ang magbabayad, ha? <laughs> Kumakain daw siya. Kumakain siya pag libre.
Oo.
Magkano yung babayaran ko?
50 lang naman, sir.
Ha?
50 lang po. Sir, DABARKADS, sir, DABARKADS.
Kuya Nards, Kuya Nards.
Ay, si Kuya Nards.
Nanonood ka ba?
Oo, lagi yun eh.
Talaga? Oo.
Oo, nanonood ako lagi rin eh, sa YouTube eh.
Taga saan ka ba?
Taga rito lang, sir, sa Matnog.
Iba yung salita namin eh.
Oo.
Waray, waray yung salita namin.
Waray, sa Catarman, Catarman, Catarman.
Oo, pero naintindihan mo.
Oo, hindi ko naman kasi.
Ang salita rito sa Matnog, Halos parehas.
halos parehas naman, sir. Oo.
Pero taga dito ka sa Matnog.
Oo, taga Matnog talaga. Sorsogon.
Ayos, ha?
Kasi mga comedy kasi.
<laughs> Oo. Mga followers ini. Mga taga diin ba ini? Taga diin?
Laoang.
Uy,
Laoang. Patron, buwas patron.
Ah, kupay pamatron.
Oo, pwede.
Bungto, Laoang.
Oo, pamatron kamo.
Shout out! Ano mga followers, oh? Yana, inabot na kami ngadi hiton pier ha Allen, Northern Samar. Ginikan kami ha Matnog, 11:30. Tapos yana iton oras, 12:50. Lampas hin usa ka oras an aton biyahe, pero mas maiha an aton paghinulat didto ha Matnog kay inabot kita ha Matnog kanina han mga alas 9 han aga.
Pagkatapos nakalakat kita didto, alas 11:30 na. Kon may-ada hini tulay, sigurado mas konbinyente ini nga biyahe. Yadi an mga sarakyan, mga tipagikan ini na mahira tikang ha didi, Visayas, Mindanao siguro, naghuhulat na man it hira it biyahe. It ira sasakyan nga mga ferry boat, tipakadto na maha Matnog. Imagine na ta na la kon maraot it panahon yana. Sigurado ini nga uring kadamo dinhi it mga nagpakapila nga mga sarakyan.
Sponsor, I move that we recognize the Minority Leader, Marcelino Libanan.
Mr. Speaker, ang pinahayag po sa atin na ang Sorsogon Northern Samar Bridge ay mahirap trabahuin dahil malalim po at umaabot po ng mga 200 meters deep. Pero sa pagre-recheck ko po ng lalim ng San Bernardino Strait ay mga 90 meters lang.
Mr. Speaker, Your Honor, totoo po na ang San Bernardino Strait, the deepest portion in that particular channel, based on the NAMRIA record, is 90 meters in the deepest part of that channel.
With that answer from the distinguished sponsor, may possibility na magawan po ito ng tulay dahil may ginawa na pong Padma Bridge na deepest bridge sa buong mundo with a depth of 127 meters, Mr. Speaker. At ang gumawa po nito ay ang bansang Bangladesh pa, na pinag-ambag-ambagan po ito ng iba't ibang funding agencies. Baka po, Mr. Speaker, pwede pong gawin po itong tulay.
Yes, Mr. Speaker, Your Honor. There may be technologies right now na pwede natin gamitin sa lalim na 90 meters in depth, no? Ang problema lamang nito, Mr. Speaker, Your Honor, is that as the depth of the water increases, so as to the cost also of the construction of the bridge.
Mr. Speaker, without a technical study on this and financial evaluation, baka maghuhulaan lang po tayo dito. Kaya kailangan po siguro magkaroon na tayo ng technical evaluation, magtulungan na po dito ang DPWH at NEDA para masigurado natin kung pwedeng gawin natin po itong tulay o hindi, Mr. Speaker.
The Department of Public Works and Highways actually has written the Department, the National Economic and Development Authority, or NEDA, for the inclusion in the infrastructure flagship project under BBM or Build Build More program, the study on, technical study on this particular Matnog to Allen section of that channel, Mr. Speaker, Your Honor.
Mr. Speaker, I confirm that letter of the DPWH, and I am glad that the DPWH made that positive action. At saka, Mr. Speaker, tungkol sa paggawa ng tulay, at kung sakali man kailanganin na gumawa tayo ng tunnel, ang tunnel system ngayon sa ilalim ay hindi na hinuhukay. May technology na ngayon na pinafabricate na lang sa labas at pinagdudugtong-dugtong na lang yung tunnel na ginagawa ngayon. Tama po ba, Mr. Speaker?
Yes, Mr. Speaker, Your Honor, there is now a technology on tunnel, prefab tunnel.
So marami tayong paraan para magawa po ito.
Yes, Mr. Speaker, Your Honor, there are many ways to construct either a bridge or a tunnel.
At marami tayong magagaling na mga tao sa DPWH na kayang gawin ito.
Yes, Mr. Speaker, Your Honor, besides the secretary, nasa likod ko marami pa ring magagaling na mga inhinyero, Mr. Speaker, Your Honor.
This can be an engineering challenge, but this is a good challenge for all of us, Mr. Speaker. Napaka-vital po ng tulay nito. This will be the start of linking Luzon, Visayas, and Mindanao. And this is possible, Mr. Speaker, with all our support. We can make this bridge, Mr. Speaker.
Bossing, hain nakakapalit an pili ngani nga marasa, mga pili tart?
Doon po sa may Amway.
Thank you, thank you. Aw, yadi. Opay, mapalit kami. Hain ba an pili tart? Ano daw la kon asya ini an marasa? Spice of Life. Victoria, Northern Samar. Parehas hin maupay didi. White sand. Wow. Diri na kita kinahanglan kumadto pa ha Bohol, ngadto ha Boracay. Ayos ba? Ano mo ini, salbabida? Kasi it im salbabida? Aw, diri ngay-an. Ano im ngaran? Ido. Kaupay nga. Siring happy birthday kuno, salamat. An mga idol, oh, mga idol, shout out, mga idol. Femars Place. Nangangaraan kami dinhi hin bulalo, pusit, tahong, urahing kaupay dinhi it ira view. Wow. Parehas la kita hin adto ha Tagaytay. Mas maupay pa ngani didi kay waray asphalt.
Happy to see you gud man, Kuya Nards.
Wow. Amon ngay-an mga followers, aton mga followers dinhi. Adi ton tag-iya. Ano it specialty dinhi?
Kasi ito na specialty, bulalo.
Bulalo.
Pero duha ini nga klase, an bone marrow ngan an usa nga shank.
The best. Marasa. Maliban hiton bulalo, ano ton iyo iba nga gino-offer?
Mostly seafood na la po.
Mga seafood, highly recommended. Ano nga barangay?
San Jorge, Sapinit.
Sapinit, San Jorge, Samar. Diri la magrasa it pagkaon didi, malinis pa it ira lugar, pati iton ira CR, makusog iton tubig. Femar's Place.
Pwede po marigo dinhi.
Oo, pwede kuno po marigo, 20 la.